Hi guys, ito nagluluto tayo ng nilagang pata. Ayan. Ayan, may mais. Ayan, ang ating nilagang pata. Guys, ang ilalagay ko ay ayoko ng repolyo, gusto ko ay pechay. Pechay ang ilalagay natin. Ayan. Sarap nito. Gusto ko lang naman dito guys, sabaw. Saka yung gulay, yung karne. Hindi. Yan, sarap. Yummy. Nilagang pata ng baboy.